Gumagastos ka ba ng three five sa salon? Yung three five mo gawin natin five hundred, may sukli ka pa. Una, hinati ko yung buhok ko sa dalawa. Yan pala yung dati kong kulay. D I Y lang din yan. Ito pala yung mga ginamit ko.
Yan.
Ilalagay ko sa baba yung link kung saan ko nabili. Ang binili kong pamblend ng kulay ay yung malaki na.
Bili.
Yan siya. Kasi mahilig ako magkulay ng buhok. Ang una kong ginamit ay itong Honey Tea Brown. Kung gaano kadami yung ilalagay nyong pangkulay, ganun ang ilalagay nyong pamblend.
Nap.
Napadami yata yung nailagay kong pamblend dyan, pero okay lang.
Nilang.
Nilagay ko na nga pala yung Honey Tea Brown. Ubusin na natin para maganda yung kalabasan. Pagkatapos niyan, hinalo ko lang hanggang sa magmix yung dalawa. Pwede din kayong gumamit ng gloves sa kamay. Ako, plastic na lang. Ayan, tinatanggal ko na yung pony ko at dyan ang una natin lalagyan yung ibabaw ng buhok ko. Share ko lang na may nabibiling set na may kasama ng pamblend at yung kulay.
One.
one sixty-five lang yung set niya. Ilink ko na lang sa baba nitong video kung saan nyo mabibili. Ayan, at tapos na tayo sa ibabaw. Dito naman tayo sa baba. This time, ang gagamitin natin pangkulay ay Berry Red Blonde. Ulitin lang natin yung ginawa natin kanina.
Ulitin.
Imimix natin itong pamblend. Ang binili ko palang pamblend ng kulay ay yung malaki na. Kasi feeling ko mas tipid. <laughs> Kasi syempre, sabi ko nga, mahilig ako magkulay. one hundred forty lang pala yung bili ko niyan. Ilagay na natin tong Berry Red Blonde na nabili ko na ninety-nine pesos lang dyan sa yellow basket. Ayan siya at haluin lang natin hanggang sa mag-mix. Bale yung isang tube na nakita nyo kanina, inubos ko na dyan. Isa lang yung ginamit ko kasi yung buhok ko maiksi lang naman at manipis lang din naman. So kung mahaba yung buhok mo at alam mo namang makapal, so depende sa'yo kung gusto mo bilhin mo dalawa para kulay na kulay. Pero ako isa lang, okay na yan. Ayan, nilalagay na natin yung isang kulay dito sa baba ng buhok ko. So mas better kung may pang-clip <laughs> kayo, i-clip nyo yung buhok nyo sa ibabaw, di katulad ng ginawa ko. Pero mamaya i-clip ko, nakalimutan ko lang i-clip dyan. Ayan na. Tapos na natin kulayan yung baba. Kung meron kayong kasama, pwede kayo magpa-help, pero da ayoko namang abala, ako na lang. Ay, okay lang yan kahit nalagyan ko yung ibabaw. Hindi naman tayo perfect. Maganda pa rin naman ang kakalabasan yan. Tanan! O, diba? Nabuhay yung itsura natin dyan compare kanina. <laughs> Nahalata na naliligo tayo. Yan ang itsura niya sa pag walang liwanag. Mapapansin nyo medyo gray kasi nga may halo yung buko kanina.
Da.
Dahil naiwan pa yung dati niyang kulay, bali na mix yan sa kulay nito. Pero ayos lang, ganda naman ang kinalabasan, parang tatlong kulay nga eh. Yung ibabaw niya, yun yung honey tea brown na kulay. Tapos yung sa medyo baba, parang naging gray siya kasi nga yung buhok natin kanina, nakita nyo naman na medyo blonde. Tapos yung loob, yung pangalawa natin kinulay, yan siya.
Tapos
Very rose yung kulay niya, napakaganda. Yan naman yung itsura niya pag nasisikatan ng araw. O diba, B? Para na ako nagpasalon. Aminin nyo, B, ang ganda ng kinalabasan. Kung nagustuhan nyo yung kinalabasan ng video ko, paki-like na lang. <laughs> At saka mag-check out na din kayo nandiyan sa baba.